Craving ka ba ng lutong bahay na buffet? Ganon yung vibe dito sa Aira's Restaurant sa Quezon City. Continuous buffet sila mula 9 a.m. hanggang 9 p.m. So kahit anong oras ka pumunta sa loob ng schedule na yan, may pagkain. Makikita sila sa 528 NS Amoranto Street, Barangay St. Peter. Filipino buffet siya at may 32 na putahe na nagpapalit araw-araw. Iba-iba ang timpla ng luto. May mga simple lang, pero meron ding mga ulam na tumatak talaga sa akin. Gaya nitong vegetable kare-kare, bagay na bagay sa crispy lechon kawali nila. Masarap din yung Bicol Express, laing, at yung bopis, walang lansa. Yung Shanghai, okay din, malasa. Tapos may chicken macaroni soup na creamy at hindi overcook ang manok. And dessert, may ginataang bilo-bilo. Nakadalawang balik nga ako. May kasama na nga rin tong unlimited iced tea pampatanggal uhaw. Family friendly din, may high chairs for babies, at kung may kotse kayo, take note, limited ang parking slots. Meron din silang second floor na pwedeng i-book para sa mga private events. Hindi ito fine dining ha, pero kung gusto mo lang magpakabusog at may mga luto na swak sa panlasa mo, try mo rin. Pwede rin sila for birthdays, salo-salo, o kung trip nyo ng barkada, message nyo lang sila for reservations.